Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, inaaway nga nito ni Z etong si Sky at sinabi nga nito <clears throat> ni, uh, ni Z na hindi pa talaga siya titigilan o sila nito nga ni Sky. Sumagot naman si Sky dito na si Poch ang involved sa, sa mga nangyari at sa C C T V, bakit daw uh, feeling biktima ito nga si Z. Kung kaya ta, mukhang hindi pa matatapos ang away ng dalawang ito. At uh, pati etong si Archie ay aawayin nga nito at itutulak itong si Sky kung kaya't galit na galit si Sky at talagang hindi magpapatalo kung kaya't sasaktan niya <laughs> itong si Archie. Samantala, ito na mga si Gov, sinabihan ng kanyang anak na si Gino na wag na wag na daw kakausapin si Sky dahil uh, wala namang magandang sasabihin nga ito at upang makaiwas sa mga tanong at mga kasagutan. Habang sinabihan niya rin si Poch na wala naman daw nakukulong sa pagsisinungaling uh, sa Pilipinas at uh, wag nga daw itong mag-alala dahil nandiyan naman ang pamilya Acosta upang tulungan at suportahan si Poch. Wag lamang itong manlalaglag kay Gino at wag itong magsasalita ng kanyang mga nalalaman. So pakatunayan natin kung hanggang saan ang laban nga nito ni Sky para sa kanyang Ate Luna. Lahat ng yan dito nga lang sa Senior High.